Bakit? Teka, teka, bakit mo ba ako ginaganito? Ano ba?
Yan ang tinatawag na bagong style.
Anong style yan?
Indian style.
Indian style? Ano yun?
Indian tana, tatana, tana, talawang tetlog, tatalog-talog. Sandali ha, sandali.
Ano?
Huwag kang gagalaw.
Ano to?
Relax.
Pinsan, nakakaingit naman talaga yung mga taga-beauty parlor eh. Mas malaking kinikita sa ating mga barbero.
Alam mo, Insan, isa lang naman tayo dyan eh. Yan. Parlor. Nangangailangan ng hairdresser.
Ay di mag-apply agad tayo.
Eh, paano tayo tatanggapin doon?
Parinig ka, parinig ka. Are. Are, gamitin natin ang mga wig at saka costume ni Lola. Are, oh. Ayan, oh.
Oo nga, no.
Are, ayan, are sa akin.
<laughs> Akin to, akin to. <laughs> Yan, akin to. <laughs> Yan.
Ay, hindi man pwede yan. Pang hold up yan eh. Are, are.
Ay, ay,
Are yung suit mo. Ayan, ayan. Ayan pa, oh. Ay, hindi naman dyan yan. Sa ibaba yan. Hindi naman pwede sa taas. Ayan.
Ay, ito. Akin to, akin to.
Tingnan ko kung bagay are sa iyo.
Oh.
Nako, ay, para naman si Buhilda ka dyan eh.
Okay.
Ano ba mayroon din eh?
Ito.
Are, are, are. Gloves. Ayan. Ayan.
Riza, andito na kami ni Jeffrey.
Ivy?
Riza! Miss na kita.
Miss na kita.
Hello. Nakita na naman ang dalawang mag-best friend.
Hi!
Alam mo, Riz, hindi ko nga alam kung sino mas mahal mo. Itong best friend mo o ako, yung boyfriend mo.
Ikaw naman.
Siyempre both, di ba? Eh, iba't ibang klase naman ng pagmamahal.
Diba?
Okay.
O ano na? Saan ba lakad natin?
Oh.
Uy, may bagong Japanese restaurant. Diyan lang sa Green Hills.
Oh!
Tara!
Oh, tara na. Let's go.
<laughs> Tara na!
Let's go.
Ops, ops, ops. Risa, excuse me. Di ba sabi ng mami mo kailangan mo raw mag-expect ng applicant?
Ano ba? Eh, nakakainis ka talaga. Wala namang applicants, no?
Wala naman eh.
And besides, saan ba nagpa-advertise si Mami?
Eh di sa dyaryo.
Andito na kami.
Nandito na kami. <laughs>
Dito na nga.
Hi! Ano nga palang pangalan niyo?
Ako nga pala si Tirso at siya si Boyong.
Please, please, please. <laughs> Old names namin yon, Baduy yon. Now you can call me Vicky and you can call her Trisha.
Anyway, mga hairdressers ba talaga kayo?
Of course.
Experience na ba kayo?
Sure.
Sure?
Mm-hmm.
O ano naman ang mga specialties ninyo?
All the way. Oh.
Okay, good. O ano, tanggap na kayo at pwede na kayo mag-umpisa, okay?
Thank you, thank you, thank you, everybody.
Tara na. O ikaw ah, yan nakapili na ako ng mabilis ha.
Thank you, thank you, thank you.
Tara na, bye!
<laughs> Bye. Bye.
Ma'am, hiramin ko yung bottle mo mamaya.
Ay, funny, Pachupaka.
Pachupaka. Ang cute niya, no?
Uy, cute. Oh, cute.
Kakatakot.
Nakakatakot.
Oh, Georgina, ano ba feel mo today?
Alam mo, gusto ko sanang magpamassage eh.
Ay, massage? Naku! In fact, yan ang aking paborito. Kaya nga nag-aral ako ng pagmamassage. Ano ba gusto mo? Japanese, Shiatsu, o Daihatsu?
Actually, Tricia, gusto ko oil massage.
Naku, yari ka! My specialty.
Oh, talaga?
Start na tayo?
Okay, umpisa na.
Okay.
Oh, ba't sa pisngi mo nilagay?
Yan ang tinatawag na pisngi sawa. Georgie, pag ginawa ko yan, hihingi na ako ng additional.
Omelette. Oh, higa.
Okay, thank you.
Yan. Okay. Anong gusto mo gawin ko muna? Manicure, pedicure, o gusto mo shampoohin muna kita?
Eh, Vicky, medyo masakit ang likod ko. Gusto ko sana magpamasahe.
Masahe?
Mm.
Naku! Iyan ang specialty ko.
Ah, talaga?
Swerte! Yan ang specialty ko.
Pinatawag mo raw ako?
Oo, kasi gusto ko ikaw ang mag-service sa akin.
Ganun ba? Ah, ano ba gusto mo? Manicure, pedicure, gulaman o sago?
Hindi, ang gusto ko, i-shampoo mo ko, okay? Shampoo, ha?
Ay talaga?
Okay, apil muna tayo.
Sige.
Yan, shampoo mo ko.
Sige, umpisa na natin.
Hoy! Ano ba? Magtigil ka nga dyan! Bilisan mo! Ang ginagawa mo dyan?
Ano, natataranta ako eh.
Ano ba to?
Alam mo, sa totoo na, yun lang kasi ako magkakaroon ng sasabihin na kanyang kaganda.
Oh.
Alam mo na, isa sa mga weakness ko yung mga katawan ng mga babae na magaganda dahil naiinggit din ako eh.
O ngayon?
Umpisa na natin ang shampoo, ha?
Po, Diyos ko, day.
<gasps> Oh,
Ano ba naman yan? Ba't naman kaya tagal-tagal niyan? Sabi na nga shampoo mo na ako eh. Diyos ko, ang tagal ah, ang tagal. Naku, nais na ako. Ayoko na, ayoko na.
Sandali!
Ayoko. Teka, teka, bakit mo ba ako ginaganito? Ano ba?
Yan ang tinatawag na bagong style.
Anong style yan?
Indian style.
Indian style? Ano yun?
Indian tana, tatana, tana, talawang tetlog, tatalog-talog. Sandali ha, sandali, huwag kang gagalaw.
Ano? Ano ba to?
Sandali, relax. Sandali, ang buhok ko, inaayos ko lang.
Relax pa ako?
Ang higaw, nawawala. Ayun. Teka, ano ba ito? Ayaw pumasok.
Paano pa ako makakagalaw nito?
Ano ba ito? Okay, ayun na. Oh, okay, relax. Pwede na tayo mag-umpisa. Ay, naku, sumakit ang pantog ko.
Oh, parang, grabe naman pala magpa-shampoo dito.
Pwede na kitang shampoohin.
Parang binugbog ako eh.
Ay, ang hirap naman sumakay dito.
Pinsan, kung gusto mo, taxi na lang tayo.
Huh?
Eh kasi, alam mo, ngayong araw na to, naka 400 pesos din ako. Eh, gastusin naman natin ang pera natin.
Ako nga, naka 1,000 eh.
Oh?
Dahil naman, yung mga customers ko, ang lalaki ang magbigay ng tip.
Talaga?
At saka yung kanila, ang lalaki din. Ay,
Pinsan, ang ibig mo ba sabihin eh, kung maliit yung tinanggap ko, maliit din sa customer ko?
ewan ko. <laughs> Taxi!
Sorry! Hey, taxi!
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 Ay.
Okay. Right. Okay. Girl. Very good, very good. Hey, Joe, where are you going, Joe? Hey, Joe! Hey.
Oh, bilis! Hulihin yan! Hulihin yan! Ito! Hulihin nyo!
Ito ng Jopad!
Hey, you're under arrest!
Jopad! Lalaki ako!
Hindi ko lalaki ako!
Lalaki ako eh!
Ayan, oh.
Ah!
Ay,
Jopad! Jopad! Lalaki sinabi ako!
sandali ka! Huli kayo! Teka, teka, teka! Sandali!
Ay nako, paring Sarge Domino. Kung hindi ikaw naka-assign dito, siguro kinulong na kami dun sa baba.
Eh, kasi naman kayong dalawa. Talagang mapapagkamala kayong... Tignan niyo yung mga suot niyong yan.
Eh, galing ho kami sa costume party, kaya ganito ho itsura namin.
Ay siya nga pala, paring Sarge, ari si Tirso, pinsan ko.
Hi.
Sarge, pasensya na ho kayo dahil kung di talaga dahil sa inyo, hindi ho kami maliligtas. Maraming po salamat sa...
Tama na, ang tagal mo magsalita eh. Ano kailangan natin?
Aring kumpare kung si Sarge Domino, abay sikat na iyan ngayon at pagkadami na niyang kasong nalulutas.
Ah, Sarge, ano bang kasong hinahawakan niyo ngayon? Ha?
Pasensya na kayo. Confidential to.
Ay sige na naman, tatatlo lang naman tayo nag-uusap. Hindi na makakalabas sa atin tatlo iyon. Hindi ba, Tirso?
Opo. Ikakandado naman po namin mga bibig namin eh. Sabihin niyo na ho.
Ang kaso kong hinahawakan ngayon ay ang tungkol sa Golden Gun.
Golden Gun?
Oo.
Sa English yun. Eh sa Tagalog eh, baril na ginto.
Oo. May pumapasok dito. Gintong 45. Dito sa ating bansa. Legal. Pero ito'y pinagbibili sa mayayamang tao at maimpluwensya. At alam ba nyo na ito'y nagkakahalaga ng kalahating milyon bawat isa? Pero hanggang ngayon ay hindi namin malaman kung sino ang mga taong nagpapasok, nag-i-smuggle dito sa ating bansa. Pero huwag kayong mag-alala. Meron kami nilaan na malaking halaga, money reward, sa kung sino man makalulutas ng kasong ito.
Mabuti na lang at nandito na lang si Lola. Dahil kung sa ICU to, nako, ubos tayo, taob pa ang bangka.
Ari naman si Tirso, pera na naman na inisip. Matuwa ka nga at wala na sa ICU si Lola. Hindi dahil sa tayo nakakatipid. Ibig sabihin noon, mabuti na ang kanyang kalagayan. Hindi ba, Doktora?
Oo, Boyong, pero syempre, under observation pa rin siya. At kailangan pa rin niyang magpahinga dito sa ospital.
Kaganda talaga ni Doktora, ah.
<laughs> Ikaw naman, Boyong, masyado kang mapagbiro.
O hindi biro yon, totoong totoo yon.
Alam niyo, Doktora, itong pinsan ko na to, seryosong tao to. Lahat na sinasabi nito, totoo.
O sige, maiwan ko muna kayo. Lola, may iba pa akong pasyenteng aasikasuhin.
O sige, doktora.
Okay?
Ah.
Naku, in love na in love na yata itong aking apo ah.
Lola, ganyan katindi si pinsan. Tignan niyo naman, oh. Sa dinami-dami, doktora pa napili.
Hoy, Boyong! Ano ka ba? Ikaw ba'y nawawala na sa sarili, ha?
Boyong, totoo bang ako lang ang tinitibok ng iyong puso?
Totoo yun, Dory. Buksan mo man yan, makikita mo. Mapapatunayan ko sa iyo.
Ah, ganon. Mga kasama, buksan natin ang dibdib niya.
Ha! Ah, dahan-dahan naman sa paghugot.
Naniniwala na ako sa sinabi mo.
Ah, kita mo na, di ikaw lang ang tinitibok ng puso ko.
Oh, eto ang puso mo.
Oh, please be careful with my heart. Oh! Puso ko! Puso ko! Ang puso ko! Ang puso ko! Ang puso ko! Huwag niyo yung dalawa ng puso ko!
Bigay mo sa akin, bigay mo sa akin.
Pisan, ano?
Oy, oy, ano ba? Ano ba? Ano ba?
Tahimik! Pisan, ano ba nangyari sa'yo?
Isa lang ang kasagutan ko sa mga tanong ninyo. I'm in love. Ah! Just be careful. Lola! I see you na naman, are. Lola!
Naku, Noah, alam mo ba, balitang-balita sa parlor na hanggang ngayon wala kang boyfriend.
Oo nga eh. Ewan ko ba kung bakit napakapihikan ko sa lalaki.
Eh, ikaw naman kasi, ano bang type mo?
Gusto ko yung malaking tenga. Tsaka yung may sideburns. Tsaka kung magdamit siya yung para kay Elvis Presley, no?
Naku, Noah, para kay pinagtagpo ng pisang ko.
Bakit naman?
Dahil ang pisang ko, pagkalaki-laki ng tenga. May sideburns, wild and wild, at pang araw-araw na suot. Elvis na Elvis.
Talaga?
Oo.
Pakilala mo naman siya sa akin, no?
Paano?
Pumunta siya mamayang gabi sa bahay namin.
Eh, paano siya makakapunta?
Ibibigay ko sa iyo ang address ko at yung phone number ko.
Bukod sa address at phone number, ano pang pwede mo ibigay?
Ibibigay ko lahat.
Naku, ang saya, saya.
Sa pinsan mo.
Ha? Ang ganda-ganda mong yan, wala ka pang boyfriend? Siguro pihikan ka, no? Ano bang type mo sa isang lalaki?
Ang type ko sa isang lalaki na napakatagal ko nang hinahanap ay isang prinsipe na napakaganda ng suot.
Uy, what a coincidence! Dahil may kaibigan ako na tunay na prinsipe. Kompletong-kompleto siya at saka ang haba-haba
Ang haba ng ano?
ng kanyang espada.
<laughs>
<laughs> Type mo makilala siya?
Hindi ko lang type. Talagang gusto ko siyang makilala. Bibigay ko sa'yo ang address ko. Papuntahin mo siya mamaya sa bahay, ah.
O sige, papupuntahin ko siya. Naku, makakaasa kang dadating ang prinsipe mo. <laughs> Oo.
Hihintayin ko yan, ah.
Someday, my prince will come.
Tuloy. Wow! Magnifico! Terrifico! El Naco!
<laughs> Ah!
Ay!
Sweetheart! Sweetheart!
Sino yan?
Asawa ko.
Nako, bakit hindi mo agad sinabing may asawa ka? Nasa panganib ang buhay ko ngayon.
Sweetheart!
Nako, isa pa nga.
Walang hiya kayo! Walang hiya ka! Buksan mo ang pinto!
Sino yun?
Ano ba?
Asawa ko.
Asawa mo!
Oh! Uwi na ako. Ay!
Walang hiya kayo!
Ah! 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 Ganito! Ay! Ay! Ano mo sa asawa ko? Ano ginagawa niyo?